Yan, magandang umaga ulit mga idol. Ah, dito naman kami ngayon nakapwesto sa may ano, sa may angan papunta sa Cubag mga idol, yung sa may ano kami ngayon, main road. Oh, dito oh. Yan, magandang umaga mga idol. Ah. Umpisa na naman ang trabaho. Ayan pala yung papuntang Cubag yan mga idol, diretso yan. Ayan. Dito naman kami ngayon nakapwesto. Ayun, yung mga kasama, oh, nag-umpisa na rin nagukay mga idol. Oh. Magandang umaga sa atin lahat mga idol. Ah. Trabaho na naman si idol. Hukay is life. <laughs> Ensigida gapa isunata ay makasta. Ananoy, ananoy singona nga metala yesunata gapa. Ananoy papasan no duwa. Joboy ken Inggo. <laughs> Yatong yatong na fulo sigurado mo fu e jin. <laughs> Eh, promotor tayo. Yo era e promotor na San Miguel. <laughs> Galon Inggo.
Lalawang na no.
Lalawang na kanu manaf pansi. Eh, bana kami. Kagangi singgung eh.
Libre na ni Rodrigo pare.
Yung libre pa si Rodi.
Talo pa dapat ko.
Day! Day! Teres gang.
Ah, magkoko.
<laughs> Katarag ka na sa untong. Oh, nabanagang na pera mga idol dahil medyo mahaba na naman yung natapos namin mga idol. Pagka medyo mahaba pa ng konti, di malaki na naman yung ano, yung kikitain.
Alas sila, gusto ko dyan eh.
Hello.
Mga idol, nagutom kami.
Mga idol, ah, merienda muna tayo ng saging. Mga idol, oh.
Pre, talaga.
Aging ko po, hindi po.
Yeah. Kaya kalugan na sang.
Kaya?
Yeah.
Na.
Okay. Ah, nang.
Eh, balik na din nga.
Tao. Oo.
Ako, tari.
<laughs> Ayan mga idol. Ah, si naabala kami dahil nadali. <laughs> Okay.
Na.
Naging ano yung patubigan tuloy yung ano yung ginawa namin.
Ano eh?
Nadali yung tubo ng nawasa. <laughs> Ayan o.
Ang na bigla eh.
Napakalakas ng tubig. Nawasa. Wala na silang tubig ngayon mga idol. <laughs>
Pressure na.
Nadali yung tubig nila. Wala na tuloy tubig nawasa.
Tarating mo na
Ariat, tanong ba na makasigo? Ano, sikisikan na oh.
Labi na mo kutang yan.
Mesti biar memang bilang na kotang.
Oh.
Oh, tari lang.
<laughs> Dito kami sa may kanto ng ano, ng Angan mga idol oh.
Bayag bayag
Ayan, dito sa may mismo kurbada.
Tari lapi.
Kaya si Joboy.
Era
<laughs>
Kan na.
Ame, dala makasigo. Mm, nane, mm, nabata. Eh, kanan nawasam.
Tuyag na pandiman, ka na pressure na.
O nga na. May dala makasigo. <laughs> Awang na, dano datar takubag.
Uang nga to dami tatari. Tari quatro.
Kubag ka rin eh.
Ano?
Ang ano.
Takwa, yan siya na takota, lonjing ta tangana. Nara yan ito.
Ayan na po, maghukay mana si Kuse, oh. Tanghali na mga idol. Alas dose trenta, tuloy na naman yung trabaho. Dahil tapos na kanina kumain at nakapagpahinga din ng konti mga idol. Mamaya ilalagyan na namin to ng ano, ng tubo. Tatakpan na namin para once na umulan eh, hindi na kami babalik pa. Dahil pagka umulan to na hindi namin nilagyan ng tubo, eh magkaano na naman mga idol. Bababa yung lupa, matatabunan yung inukayan namin. Ayan. So ayan na mga idol, ah, nagkakabit na kami ng tubo ng ano, ng nawasa mga ka-idol. Ayan na, mahaba na yung kinabit namin, mama, ihulog na namin sa ano, sa butas at tatakpan na naman mga idol. Lalagyan pa ng ano, ng star margarine para dire-diretso yung pasok para swabeng swabe. Kagaya mo pagka pinatungan ka, swabeng swabe. <laughs> Oh.
Kamera kami.
Eh si eh singgo, oh, taga maso ya oh, ano yung maso na oh.
Kampung yata danong na.
Talaga maso ninggo. <laughs>
Team barbell eh.
Ini ini rep kita kami ko kita masuk ka angkal kune kamu.
So ayan na mga idol, ah, tapos na naman kami nag ano na lagay ng ano ng tubo ng nawasa. Tapos na rin na tabunan ng lupa mga idol. Kami naman ngayon ay pauwi na mga idol. Ah, ganito lang yung buhay, araw-araw ah, ano, trabaho. Kailangan natin magtrabaho para araw-araw eh ano, meron tayong ano, pambiling pagkain mga idol. Ganito lang ang buhay mga idol. Oh, makapagpahinga rin ng medyo maaga mga idol.
Pagsabihan mo. Para.